Gustong gusto ko talaga kapag ganito ang weather dito sa U K. Kahapon lang ay biglang nag-snow pero ngayon tingnan niyo naman yung tirik ng araw. Ang sarap talaga tingnan kapag ganito ang weather dito.
Ang madalas
Madalas kasi ay makulimlim o kaya naman ay maulan.
maaraw
Araw pero syempre malamig pa din.
and
Anyway, sinundo namin sa school ang twins.
hindi
Hindi na kami bumalik ng bahay kasi magkagalit lang tong dalawang to.
ang
Daddy na lang nilang nag-iwan ng mga gamit sa bahay.
sabi
Sabi ko ay dito na lang kami mag-aantay kasi naman medyo papataas yun at nakakapagod magtulak.
baka
Baka bigla nga din toyoin tong dalawang to kasi kulang sila sa tulog.
kailangan
Kailangan lang din kasi namin silang isama kasi may aasikasuhin ako.
habang
Habang ito namang si Chino ay kulang na lang matanggal yung ilong sa pangungulangot.
gusto
Gustong gusto nga din pala ng twins pag sumasakay kami sa bus.
kaya
Kaya naman magbabas tayo for today's video.
but
Buti na lang din at dumating na ang kanilang daddy bago pa mainip tong dalawang to.
at
At nandito na nga din itong bus.
Do you love Chino?
Yes, I do.
Tuwang-tuwa din talaga ako dito kasi nakita ko si Charlie na nakahawak sa binti ni Chino.
Hinahawakan
Hawakan niya kasi daw baka mahulog.
di
Diba? Super caring talaga nila sa isa't isa.
nandito
Dito na kami sa town at maglalakad lang kami papunta dito sa bangko.
nag
Close kasi yung phone number ko before at kailangan kong i-update.
date
Super fast lang naman ang mga transaction dito kaya okay na at mabilis lang kaming natapos.
dumaan
Dumaan na nga din pala kami dito sa subway.
at dito
Dito ko na nga nakita ang twins sa sobrang inaantok na.
kinulit
Kulit-kulit ko na nga muna sila para hindi muna sila matulog at mamaya na nga lang sa bahay.
para
Para dire-diretso yung pagpapahinga nila.
unti
Unti-unti na nga din nagtatago itong si Chino kasi talagang gusto na niyang matulog.
but
Buti na nga lang at medyo nauuto-uto ko pa.
nag
Nag-aantay lang kami dito ng order kasi yung daddy na lang nila yung pumila.
bumili
Bumili lang naman kami ng sandwich, ng cookies, tsaka ng crisp.
alam
Alam nyo naman, favorite ng twins ang Doritos.
Doritos
Doritos, baka naman, charot. Basta talaga may pagkain, tahimik yung dalawang yan.
basta
Dito na nga lang din kami nagantay habang yung daddy naman nila ay bumibili ng juice dun sa vape shop.
yan tap
Tatawid ka lang kasi paglabas dito sa subway.
af
After naman namin kumain, dito na kami dumiretso sa Asda.
da
Medyo magpapalipas lang kami ng oras dahil inaantay nga namin yung bus.
bumili
Bumili lang kami dito ng Krispy Kreme. Gusto din daw kasi ng twins ng donut.
gusto at
Syempre ako na din, charot. Paglabas nga namin, si Charlie talaga hawak na hawak niya yung donut.
tuwang
Tuwang-tuwa nga din itong si Charlie and Chino. Buti na lang din at sakto nga itong dating
no
In the bus.
namin.
Driving, look at your face.
Driving, driving the bus.
Driving in the bus, yeah.
Grabe no, big boy na talaga ang twins.
That
Dati gusto palagi ng kalong, ngayon ayan, gusto may sarili ng seat.
mun
Muntikan pa ang malaglag itong si Chino.
nakakatuwa
Nakakatuwa din kasi super behave talaga nila lagi sa bus.
tas
Tapos pag uwi naman ng bahay, syempre kakain naman ng donut.
kanina
Kanina pa talaga nila gustong buksan yan.
kanina
Kanina pa din namimili kung anong flavor yung kakainin nila. Si Charlie, ang favorite niya talaga lagi ay ang bilog na may sprinkles.
la hab
Habang ito namang si Chino, gusto niya yung mga strawberries. Pero parang ngayon hindi siya makapag-decide kung ano yung kukunin niya kasi ang daming choices.
parang tan
Parang lahat din ay balak niyang kagatan. Habang busy naman silang kumakain dyan ng donut, nagluto na ako nitong ginisang munggo.
first
First time ko matatry itong munggo na merong pata.
nag
Nagisa lang ako ng bawang, sibuyas, tsaka ng kamatis.
tap
Tapos nilagay ko na din tong pata ng baboy. Hindi ko na ginisa masyado kasi mali pala tong nabili ko.
hindi
Hindi pala to yung malaman, ito pala yung butot balat lang.
ko
So, ang ending, pampalasa lang talaga siya.
So, naglagay
Naglagay lang ako ng tatlong tasa ng tubig, tapos pakukuluan natin yan kasama nitong mung beans. Isipin mo, isang buong kaldero yan, pero naubos ko yan.
ang
Dami din kasing nakain ni Charlie and Chino.
pinak
Kuluan ko lang yan hanggang sa lumambot.
at
Dito ko na yan tinimplahan ng patis, ng paminta, tsaka ng konting magic.
o
Diba? Hindi nauubos yung magic ko dito.
to
Pansin ko din na medyo naiiga siya kaya nag-add ulit ako ng water.
mas
Mas masarap sana kung may malunggay o kaya naman ay dahon ng ampalaya.
na
Nakalimutan ko rin bumili ng spinach kaya okay na yan.
nag-add at
Nga din pala ako ng chicharon. First time ko din mag-try maglagay ng siling haba sa munggo.
go
Hayaan ko pa siyang kumulo hanggang malambot na malambot na at medyo naiiga na yung sabaw.
at
Perfect na perfect din yung lasa at gutom na gutom na nga ako nito.
and.
And yun lang. See you sa next vlog. Bye!